So yun guys, nangita kami ng gagamba. At dito kami sa buntod oh. O, kasama ko yung pagumangkon ko na tambo. O, grabe naman oh, video-video pa oh, vlogger kita hayo. O, na sa diha. Nahanap kami ng mukhang pinya na tanim guys, na tanom guys. Ang ganda guys. Ah, takita na kami ng gagamba guys. O, yung kaka guys. O, grabe guys, ang baga ng laway guys. At baga din ng kaka guys. Agay naku guys, walang lintik na tuklo to guys. Patali guys. Kami luning kaka <laughs> guys. Ug sa diha guys, na, na, nauli na lang kami sa balay guys. Kaya amo ni sa nikuha ka ng kamil na kaka guys, kaya wa mamilingaw guys. A- am, amin tong anuhin sa ano, papalaruin namin sa amo kung pagumangko na tambok guys. At saka nalilibog lang na ako sa pagsasalita ng Tagalog guys, kasi Bisaya ako guys. Kaya ayan, tutututukan mo na lang yung camel namin na nakuha guys. Pupunitin namin yung brief na yan guys. Dadalhin namin, oh, ito na pala siya guys. Kasing laki ng five pesos guys. Oo, oh, naglalaro pa ng five pesos guys. Yung five peso guys, i- i- binubrug-brug niya guys. Oo, di ba guys, dumadagan siya guys. Oh, gusto niya humiga sa kama namin guys, kaso ayaw niya. Kaya lumiko na lang siya doon guys, oh. Oo, naglaro-laro pa siya guys. Nag-ano yung kamot niya guys ba? Yung kamay kaway-kaway niya guys ba, oh. So guys, hindi rin namin to ibibenta guys kasi mahal to eh. one million pesos daw to eh. Ha?